Nandito na naman tayo sa politika, konting experience about politics. Time out muna tayo kay Golden Couple. So, pag-usapan muna natin ang aking mga naranasan noong ako ay bumoboto pa sa Pilipinas at yung mga karanasan ko nung ako ay nag-serve din as BEI or Board of Election Inspector. So, eto guys, siguro second time ko na ito dito i-share ngayon tungkol dun sa naranasan ko sa eleksyon noong nandun pa ako sa Pinas. At hindi yata ako magsasawang i-share ito ng paulit-ulit hanggang dumating tayo sa eleksyon sa 2025. Kasi kailangan natin guys i-educate na yung mga botante natin diyan sa Pilipinas, lalo na yung mga nasa interior barangays na hindi gaano nararating ng mga balita o mga announcement. Though nasa gadget world na tayo ngayon, pero may mga interior barangays pa rin na hindi pa naaabot ng wifi. Kaya hindi sila gano'n ka-aware sa mga dapat nilang malaman sa ating pamahalaan. Pero kahit kasi nasa Manila ka ngayon, ang mga bata parang walang mga pakialam. High-tech yung mga nakawan ngayon ng mga nasa posisyon kaysa sa noon na medyo ang mga tao ay illiterate pa pagdating sa pagkulimbat ng kaban ng bayan. Kasi nalulungkot ako 'no, kasi kahapon while I'm watching the news sa YouTube, meron din dumaan sa newsfeed ko na mga vlogger diyan sa Pilipinas na nagsu-survey sila, yung mga kalye-kalye survey na yan, napakauso ngayon diyan sa Pilipinas, 'di ba? Tinitimbang ng mga vlogger natin, ng mga political vlogger, kung sino ba talaga ang malakas. Ang mga Duterte, ang mga Marcos, o ang mga yellow o mga dilawan na tinatawag, 'di ba? May dilawan, may pinklawan. <laughs> Naku po, ang gulo-gulo. Buti pa noon sa panahon na bumoboto pa ako, hindi pa gaano litaw yung mga color coding, pero ngayon talagang litaw na. Alright, balikan natin yung aking napanood muna bago ko i-share yung aking karanasan as a voter and as BEI member. May nakita akong nagsu-survey na isang political vlogger na hinihingi niya yung opinyon ng mga taong tinatanong niya sa kalsada kung pabor sila sa impeachment kay VP Sara or hindi. So, tatlo yung kanyang nakalagay sa screen na report. Pabor, hindi pabor, at saka undecided. So, gano'n ang kanyang yung gano'n kanyang survey. So, dun sa summary ng kanyang survey, Hindi ko kasi alam kung ilan ang kanyang natanong, pero ang nakita ko, yung summary ng survey niya hanggang matapos, 24 yung pabor, 32 yung hindi pabor, 8 yung undecided. Ulitin natin, 24 yung pabor na i-impeach si VP Sara, 32 yung hindi pumapabor na i-impeach si VP Sara, at 8 yung undecided. At tinanong ng vlogger na yon kung ano yung rason nila bakit kailangan i-impeach si VP Sara. Alam mo ang mga tao, itong mga kabataan, kasi mostly na natanong niya mga nasa 18 years old pataas. Yun yung kanyang mga ini-interview, itong vlogger na napanood ko. Wala silang alam. Hindi nila alam ang rason kung bakit i-impeach ang VP Sara at kung bakit hindi i-impeach. Kasi hinihingian sila ng paliwanag ng vlogger, wala silang masabi, hindi nila alam. Basta ang alam lang nila, hindi sila pabor. At yung iba naman, basta ang alam nila, pabor sila. Pero pag hiningian mo ng rason kung bakit hindi ka pabor at bakit pabor ka, wala silang maipaliwanag. Hindi ko alam, gano'n ang mga sagot nila. Meron naman isang sumagot na babae na kung siguro mga nasa 18 years old na bakit pabor ka na i-impeach ang VP Sara. Ang sagot niya is hindi na daw, ano ba ang sagot niya? Yung sabi niya na parang hindi na maganda. Siguro dahil sa pagbanta ni VP Sara doon sa pagmumura. Siguro yun ang kanyang nadismaya siya. So, ang nakakalungkot while I am watching that video, bakit 'tong mga kabataan na nasa gadget world naman na sana tayo, bakit hindi nila alam yung nangyayari? Bakit hindi sila makapagbigay ng reason? Hindi naman yun umiiwas kasi iba yung umiiwas na ayaw kong magbigay ng paliwanag sa tinatanong ka na wala kang talaga o na wala kang alam kung paano ipaliwanag. So yun ang pinakamalungkot na bakit nasa gadget na tayo, marami nang tayong mga mapapanood sana ng mga vlogger kasi ang media medyo hindi mo maasahan dahil hindi naman nila <laughs> binabalita yung totoo. Pero hindi sila aware. Ibig lang sabihin, lulugmok talaga ang bayan natin kasi itong mga kabataan na inaasahang pag-asa ng bayan, hindi sila makapagpaliwanag sa kanilang binotohan na pabor o hindi pabor, hindi nila alam. Katulad din lang ito sa pagboto natin sa darating na eleksyon na bumoboto ka sa isang kandidato na hindi mo rin alam kung bakit mo siya ibinoto. Yun ang nakakalungkot talaga. Na until now, sa dami ng mga vlogger na nagpapaliwanag, Kung sino ang dapat natin iluklok sa posisyon, walang alam ang ating mga kabataan. Majority sa kanila ay walang alam. Eto yung dapat natin tutukan. Kasi sa ibang bansa, dito like dito sa ano, sa Espanya, mga reader ang mga tao. Kahit bata nanonood ng balita, kahit yung mga nasa high school, meron talaga silang time na yung after lunch, sama-sama silang pamilya manunood ng balita. Yung mga news about sa nangyayari dito sa kanilang bansa. Naka-program na kumbaga sa routine nila everyday na manunood sila ng TV kasama ang mga anak para sa tinatawag nilang telediaryo. Ang telediaryo dito is parang balitanghali sa atin. Pero wala na, eh, lahat ng parang majority ng mga bata ngayon, ang ginagawa nila ay puro na lang sa gaming. Yung mga talpak, yung mga laro, yung mga paano kumita sa mga gaming sa cellphone. Hindi sila aware o hindi sila interesado manood sa mga nangyayari sa ating lipunan. Yun ang dapat natin ihikayat na mga merong, lalo na yung mga vlogger na merong mga alam, na katulad nila Miss Sass, ni Miss Joey. Yan yung dapat pinapanood nitong mga bata, ni Sean Wayne. Kasi kung hindi kayo manonood sa kanila, hindi niyo malalaman kung ano ang bansa natin, kung papunta na ba tayo sa bangin o papunta tayo sa taas ng roller coaster. Wala, guys. Parang walang pinagkaiba yung ngayon na nasa technology world na tayo sa noon na bumoboto pa ako sa Pilipinas na talamak na ang dayaan, talamak na ang bentahan ng boto at bilihan ng boto. Kasi this is my experience. Noong bumoboto pa ako, grabe na ang gapangan sa amin. Bukas pa ang eleksyon, ngayong gabi, mag-uumpisa na ang mga kandidato magbahay-bahay kahit bawal, kahit bawal. Pasimpleng pumupunta sa mga bahay-bahay para markahan ka o lagyan ka ng palatandaan na nagbigay sila ng, kunyari, si yellow team, nagbigay sa'yo ng 3,000. So, mamarkahan ka ng yellow, na yung marka na yan, hindi yan mabubura hanggang bukas kahit maligo ka pa, hanggang bukas sa pagboto mo, hindi yan mabubura. At once na namarkahan ka na ng yellow, pero ang ibinoto mo pula sa votation, during the voting day, kasi malalaman nila eh na Yellow yung nakamarka sa kamay mo pero pula yung binoto mo. Kasi alam niyo kung bakit? May watcher. May mga watcher ang bawat panig ng mga kandidato doon at yung mga watcher, hindi yan sila sumusunod sa rules. Inaaway nila ang mga BEI, yung mga Board of Election Inspector. Ganun po katalamak, lalo na 'pag mga interior barangay na, na walang mga pulis, walang mga military na nagbabantay. Ay naku po. Yung mga tanod lang ang naka-assign. Ano naman ang kapangyarihan ng mga tanod na wala namang mga baril yan? So, ganun po. And I hope tumulong tayo sa pagmulat ng mga mata ng mga kabataan, lalo na itong mga nag-uumpisa pa lang bumoto, na sa umpisa pa lang na ma-experience nila ang kanilang voting o right to vote, dapat sa malinis sila mag-start, hindi sa benta ng kanilang mga boto. Dapat sa malinis para ang ating bansa maging ano na, mag-umpisa na ng clean up. Pero mukhang mahirap na ito mangyari. Pero hindi tayo magsasawa dito. Again, maraming mga vlogger ngayon na ikino-correct yung mga voters natin na umayos sila at wag na nila ipagbili ang kanilang mga, wag na nila ibenta yung kanilang mga boto. Giginhawa lang kayo tuwing election day, pero right after the election, sisingilin din yan sa inyo. Maniwala kayo sa akin dahil na-experience ko yan. Nung ako ay nasa Pilipinas pa at bumoboto pa ako at nung ako ay naging isang BEI member. Kasi during P-NOY yata yon, isa ako sa BEI member. Ang ano ko noon ay third member. Kasi ang sa BEI, kung hindi ako nagkakamali, tatlo kayo sa isang precinct. Yung chairman, yung trabaho ng chairman is siya yung ire-record niya sa logbook namin yung mga sample ballot o yung mga balota na ibibigay mo sa mga voters. Tapos ang second member ay i-double check niya yung ano, yung balota na yon. Then ako, third member nun ang posisyon ko. Ako yung mamarka sa mga daliri ng mga voters, 'di ba? May ink dito na ilalagay. Yun ang trabaho ko. Tapos ang pagka-casting of votes na, yung chairman, siya yung magbabasa ng kunyari, Marcos, tapos yung ano naman, yung second member namin, siya yung magta-tally diyan sa papel, sa tally board, tally sa papel. At ako naman bilang third member, doon naman ako sa blackboard. Kailangan yung nagta-tally sa papel at saka yung sa blackboard magkaparehas.
So ganun noon, mano-mano noon ang ano, which is maganda sana kung ibalik yoon kasi mas malinis-linis naman yan kaysa sa dito sa sinasabi ni Attorney Glenn Chong na mga dayaan din sa Smart Magic o Smartmatic, 'di ba? Smart Magic ang tawag ni Attorney Glenn. Yun po talamak po at lalo na kapag illiterate yung barangay na yon, yung halimbawa, 80% yung thumb mark ang voting, yung hindi sila nagsusulat kasi ina-allowed yan, eh, noong panahon na bumoboto pa ako, ina-allowed thumb mark sa mga illiterate, yung hindi marunong magsulat at magbasa. So babasahan ng chairman yung illiterate, sasabihin Marcos, Duterte, Robredo. So ituturo sa kanya ang picture na kasi may picture nun ang mga kandidato, kunyari picture ni Marcos, picture ni Duterte, picture ni Robredo. Ituturo sa kanya, ito si Marcos, ito si Robredo, ito si Duterte. So magta-thumb mark siya dun sa tapat nung picture at pangalan ng mga kandidato. Ganun noon. Grabe talaga guys ang talamak na mga bilihan. At ang kahit bawal na yung the day o the night before election, bawal na yan na magbahay-bahay ka sa mga tao. Naku po, mas lalong ginagawa nila yun hanggang ngayon alam ko. Hindi na lang ako magbabanggit ng barangay pero nakikita ko talamak pa rin ang bilihan, bentahan at yung hahawakan ka sa leeg ng mga kandidato. So yan ang kailangan puksain sa bansa natin, yung mga ganyang klaseng kalakaran ng mga kandidato. Kaya pagdating ng ganito na, ito na, impeachment na sa Vice President ng Republic, ano na ang nangyari? Nganga ang mga tao. Walang alam kung bakit i-impeach at bakit hindi i-impeach ang isang impeachable official ng gobyerno. Wala silang maipaliwanag kung bakit. Basta boboto lang sila na i-impeach, pero hindi nila maipaliwanag kung anong dahilan. See? Ganon ka-blind ang mga kabataan pagdating sa politika. Sana gayahin yung nangyari sa South Korea, 'di ba, na nag-declare ang kanilang president tapos biglang bawi kasi ang mga tao doon alsa agad. Talaga namang alsa rally agad sila kasi alam nila. Alam na kahit bata, alam nila, kahit minor de edad, alam nila ang kanilang konstitusyon. Dito sa atin, ewan ko kung itinuturo pa yan sa school. Yan dapat ang isa sa mga subject sa college, yung konstitusyon o constitution, 'di ba?
Kasi yan ang binubura. Ang alam ng mga bata ngayon yung sa gaming, yung paano manalo ng mga racing, yun wala. Kaya wala tayong maaasahan sa tinatawag nating pag-asa ng bayan. Dahil muli, babanggitin ko yung aking napanood na vlogger na nag-survey, walang maipaliwanag yung mga kabataan natin. And saludo ako dun sa nag-vlog kasi tinarget niya yung mga upcoming voters pa lang, yung mga first timer voter sa upcoming election. Yun yung kanyang respondent sa pag-survey niya. Kasi mas maganda kung sila ang tanungin kasi first timer sila, kumbaga virgin pa sila sa election, hindi pa sila sana mauuto ng mga vote buying. Sana ay i-exercise nila yung kanilang karapatan to vote sa malinis na pag-umpisa para magtuloy-tuloy na yon. So, yan po guys. At saka, alam mo, first time ko rin naranasan, first serve ko sa election, na nung dadalhin na namin yung ballot box sa papuntang bayan kasi interior ako na-assign eh, sa interior barangay. Pagdating doon guys sa kalagitnaan kasi mga sagingan yung aming dinaanan eh, wala pa, hindi pa nararating ng sasakyan, talagang lakad, puro lakad. Pero patag. Patag siya na barangay. Kaya lang tatawid ka ng ilog. Siguro mga isa, dalawang ilog ang tatawirin mo bago ka makarating sa bayan, sa munisipyo. Alam nyo ba guys, galing pa lang sa barangay, siguro nasa kalagitnaan pa lang kami, yung mga nasa likod namin, mga barangay tanod, nasa unahan namin, ewan ko, may mga sundalo, yes, may mga sundalo nun pero kakunti lang. Tas kaming mga member ng BEI, sa gitna kami, dala-dala namin yung ano, yung mga tanod taga-bitbit ng ballot box kasi mabigat. So, pagdating sa kalagitnaan guys, nagbang bang bang. Nag-agawan ng ano, alam mo, meron nagpakabonet na inagaw yung aming ballot box. Diyos ko po, kaming magkapatid, hindi ko alam kung saan napunta yung kapatid ko. Basta ako gumulong ako papuntang ano, bangin, tapos napunta ako sa ilog. Tapos meron dong bangka na nakaabang. Sumakay ako dun at nagpatianod, bahala na. Oo, pero meron din akong mga kasama na gumulong kami eh, kasi nung nagbang-bang-bang na, madami ang kanya-kanya ng tago, kanya-kanya ng salba sa sarili. Alam niyo, nagkita kami doon ng kapatid ko doon na sa munisipyo. Salamat na lang talaga sa Panginoon, buhay kami.
Kasi siyempre nung nagpalitan na ng bang bang bang, hindi na namin alam kung ano na mangyayari sa amin. At that time guys, hindi na talaga naulit. Sabi ko, "Ayoko na talaga, ayoko na, bahala na, hindi na ako magse-serve." Na-trauma talaga ako ng husto. Tapos pinasumon kami sa munisipyo, wala kaming mga tulog, wala kaming mga ligo-ligo, kasi bawal daw umuwi sa bahay hangga't hindi kami nakakapagpaliwanag sa munisipyo kung bakit kami, tungkol dun sa nangyari na bang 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 o nagputukan. Bawal kang umuwi, bantay sarado ka ng mga pulis o mga sundalo. Kasi ipapaano ka, eh, i-interviewhin ka, kung ano yung nangyari, bakit nagkaroon ng agawan ng balota sa kalagitnaan ng lakad namin. So, hindi ka puwedeng umuwi sa bahay hangga't di mo na-explain yung sarili mo. Kasi bawat isang member noon kailangan magpaliwanag. Grabe guys ang naranasan ko. Tapos itong last year na umuwi ako, hindi na ako voters dun, ha, dito na ako bumoboto sa abroad. Pero nakita ko guys, hindi election yon. Event. Event yon na ang mga involved ay mga politician nandoon. Nakita ko guys ang talamak na dayaan. Dayaan sa sayawan kasi may event yun. Fiesta, nakipiyesta ako, nakisayaw. Nakita ko talaga ang dayaan kasi malaki ang benta nung fiesta. Sila-sila din ang nakikinabang ng mga pera na kinita ng barangay. Sila-sila. Kung sino yung mga naranasan ko noon na mga kandidato nung hindi pa ako abroad na mahilig mangulimbat o yung ano, yung yung mga nagdedesisyon sa budget o benta sa barangay o kinita sa sayawan, sila-sila pa din. Walang mga bagong pagmumukha, sila-sila pa din. Kaya nakakalungkot na walang nakakapag-stop sa mga taong ito na ilang dekada nila ginagawa ang pandaraya o pagkamkam ng budget ng bayan. So yun lamang po ang aking karanasan na na-share ko sa inyo. Sana ay matuto tayo dito sa mga experience na i-shinare ko sa inyo na wag na sanang maulit, wag tayong pumayag na ipagbili natin ang ating mga boto dahil mas marami ang makikinabang na mga bata na isisilang pa lang Dito sa magandang hangarin ng mga ibang kandidato sa bansa natin. Sana ay meron pang matino sa gobyerno. So yun lamang po. Maraming salamat and I'll see you on our next video. Bye for now.